Ito. Okay, so yan na nga. Ha. Panahon na naman para magpa-giveaway tayo. Yun, no? <laughs> Okay, so originally ang plano ko dapat is Rakk Pira Plus din. Pero umorder ako noon pagkadating sa akin nung Rakk Pira Plus, eh na-cancel. So anyway, stick na tayo dito sa Rakk Pluma. Okay naman tong keyboard na to. Try mode. And all. Basta balikan nyo na lang yung video natin na nakaraan. Syempre, kompleto yan. Yung gamit. Ayan. Okay. So, yan. Wala naman akong tinanggal dyan kung ano. Pero, anyway, kompleto yan. So, yun nga. Paano ulit sasali? So, wala lang. Ganun din. Comment lang kayo kung bakit dapat kayo manalo. Tapos, syempre, katulad din ulit ng dati, sagot nyo yung shipping. Pero, ito, share ko na lang din. Ito yung gagamitin natin. So, pwede na palang ano, sa ibang, kahit ibang lugar. Kasi, nakalimutan ko yung pangalan niya. Ito yung ginamit natin. So, yan. Nag-download ako. Wala tong connection sa kahit ano. <laughs> Ito lang ginamit namin. At na-receive niya naman yung item. So, yan. Pagpunta nyo sa, download kayo ng GoGo Express, tapos meron dyan delivery fee calculator. I-ano nyo na, kumbaga i-mindset nyo na kung halimbawa kayo mananalo. <laughs> Kung halimbawa kayo mananalo, yan. Search nyo lang dito, Cavite kasi yung location ko. Tapos kung saan kayo, and then parcel size. Usually medium, large. Pero yung mga ganito, i-large nyo na lang para safe. Pero yun. So, yun yung ano. Yun lang yung catch. Kaya kayo magsasalo ng ano, ng shipping. Pero kung within the area kayo, again, Cavite, Las Piñas, Parañaque, pwede naman tayo mag-meet up. Okay, so, again, Rakk Pluma. Stock to, wala tayong pinalitan na kahit ano. And, yun, good luck sa mananalo.